Update tayo sa mga talong mga farmers. Ito na yung itsura. Inispray natin ng top one. Flowering stage na naman siya. Tapos ang ginagawa natin ngayon ay nag-aabono. Yan yung mga bagong bunga. Gumanda na yung kulay. Hindi na katulad dati na nagkulay brown at nagkulay green. Yan mga maliliit. Nagpapabunga tayo ngayon. Ayan, no? Pinapakain natin ngayon ay purong urea lang. <laughs> Bakit purong urea? Para makontra natin yung pag-iiba ng kulay ni bunga tal ng talong, ano? Hmm. Ito pa rin yung mga atake ng leaf hopper. Ayan, nag-yellow yan. Lalagas yan, ha? Andun sa dulo. Yan na para si Eugene. Kasama ko mag-abono dito sa talong. Hmm. Ayan na yung itsura ng bunga. Mga lumalabas na maliliit. Tapos yung talbos ay gumanda na rin, ano? Bali, tatlong application na ako na purong urea lang yung ginagamit. Kasi nga mabilis yung paggulang ng bunga. Kukontrahin natin ng urea. Palam naman natin urea, pampabata, pampatalbos, pampadahon. Ayan. Kasi ngayon dahon natin ay nagyelo, naglagas. <laughs> Halos makalbo itong ating talong. Ay, ito yung epekto kasi ng leaf hopper. Yan. Inatake tayo ng leaf hopper, no? Ang pinapakain natin ngayon ay purong urea lang. Tatlong beses na. Pangatlo na ngayon, ano? Para makontra natin yung paggulang ng bunga. Gumugulang kasi agad, ano? Kaya iniba natin yung abono. Mm, medyo magaganda na. Tapos nag-iba pa yung kulay. Ngayon ay purple na siya uli. Unlike before na maliliit pa lang ay nagkukulay green yung bunga ng talong. Kaya nag-decide tayo na purong urea lang muna. Hindi naman siya, hindi naman naglalagas yung dahon. Ano, hindi naman naglalagas yung bulaklak kasi nga loaded naman to ng chicken manure. Ayan o, yung mga bunga nating mga bago. Bumalik na sa dating kulay. <laughs> Ay, dati kalahati kulay green. Yung mga last nating pitas. Mm. Yan ang epekto ng urea. Saka yung ginamit nating top one. Medyo gumanda na, wala yung mga insekto. Mm, medyo lumalapad-lapad ng konti yung dahon. Tapos yung bulaklak ay nagsunod-sunod din, ano. Mm. Papabunga tayo uli, kaya ganyan itsura. Purong urea para makontrol na, ma makontra natin yung mabilis na pag paggulang ng bunga. Siyempre maliliit pa lang yung bunga, gumugulang na agad. Kaya medyo nag-urea muna yung ginamit natin para kontrahin naman natin, ano. Alam natin si urea, pampabulas, pampabata. Ayan si Eugene, dalawang lata. Dalawang lata lang yung, ayan yung matimba. Mix, may mix na yan. Ayan. Hindi mo ginawa siyang timba ron.
Ano yung bunuan?
Ito, talong. Ayan, may halo na yan. Ito gamitin mo.
Ilang ganito?
Isang puno. Post muna. Yan. Pinos muna natin, kinuha natin timba dun sa dulo. Ito yung urea. Gamit natin, ano, yung dosage natin ay dalawang lata lang ng sardinas. No? Kontrahin natin. Ito yung remedyo natin ginawa dun sa mabilis na pag matured ng bunga. Yan, sa isang balding tubig. Tapos yung mga nagtatanong kung bakit madumi yung tubig ko malabo. <laughs> Dito lang natin kinukuha, ano. Ay, naku, minsan kasabi, tinatanong kasi nila kung may halo bang organic. Ala, ito lang, oh. Medyo malabo kasi nga dito sa lang sa tayo sa kanal kumukuha. Ayan, isang balding tubig, ano. Tapos yung pagdilig ay medyo malaki sa lata ng salmon, lata ng spam, gano'n. Nawala. Yung pandilig naman ngayon, ano, wala. No? Yan yung remedyong ginawa natin. Purong urea. Pangatlong beses na natin nag-apply ng urea lang. Wala tayong ginamit na masyadong potas. Kasi nga yung potas nagpapamatured ng bunga, nagpapamatured ng puno. Pampabulaklak, pampatamis. Pero ngayon ay nag-urea muna tayo. Mm. Para bumalik yung dating kulay. Tapos naiwasan yung paggulang agad ng bunga. Yan yung remedyo natin, ano. Ginagawa lang natin dahil sa talong natin dito. <laughs> Iwan ko lang sa iba, ano. Kasi makikintab na uli yung bunga ni talong. Wala tayong makitang dating bunga. Nilaglag ko yata lahat yung dating bunga. Napitas ko yata lahat yun. Kaya mga bagong bunga itong lumalabas. Saan ba yung mga dating bunga? Ayun. Yan yung dating bunga. Ganyan yung itsura dati. Huling bunga na to. Hmm. Pero yung mga lumabas ngayon ay medyo maganda. Hmm. Hmm.
Yung itsura niya parang mahaba siya. No? Tapos yung dahon natin na naglalagas. <laughs> Ah, ayan yun. Bumalik na sa dating kulay. Dahil nag-apply tayo ng purong urea lang. Umiwas muna tayo sa potas. Medyo matataas kasi yung potas ng triple fourteen. Triple fourteen gamit natin eh. Saka na tayo mag triple fourteen kapag ka medyo madami-dami na yung bunga. Para tumamis naman. <laughs> Ay nako, manamis-namis kasi ang bunga pagka naggamit tayo ng potas. Ano? No, yan yung update natin. No, ito, wala na tayong bunga ngayon. Puro namumulaklak na lang, papabulaklak tayo. Ayan. Yung mga bungang lumalabas na maliliit. Tapos naglalagas ang dahon, nagyayelo. Dahil kay leaf hopper. No, baka hanggang doon lang guys. Share lang natin yung mga gamot, ano, mga abonong gamit natin para makontra natin yung madaling paggulang ng bunga. No? Tutulungan ko lang si Eugene. Thank you.